Kabanata siyete. Napakaganda ng mga paa mo sa iyong mga sandalyas o kapuri-puring dalaga. Ang hugis ng mga hita mo ay gaya ng mga palamuti na gawa ng dalubhasang manggagawa. Ang pusod mo ay isang bilog na mangkok. Huwag nawa itong maubusan ng tinimplahang alak. Ang tiyan mo ay isang bunton ng trigo na napapalibutan ng mga liryo. Ang iyong dibdib ay gaya ng kambal na anak ng isang gasela. Ang leeg mo ay gaya ng toreng garing. Ang mga mata mo ay gaya ng mga imbakan ng tubig sa Hesbon na nasa tabi ng pintuang daan ng Batrabim. Ang ilong mo ay gaya ng tore ng Lebanon na nakatanaw sa Damasco. Ang ulo mo ay gaya ng Karmel at ang buhok mo ay gaya ng purpurang lana. Ang hari ay nabighani sa nakalugay mong buhok. Napakaganda mo at talagang kaakit-akit ka. O mahal kong babae, walang katulad ang ibinibigay mong saya. Ang tindig mo ay gaya ng puno ng palma, at ang dibdib mo ay gaya ng mga kumpol ng datiles. Sinabi ko, aakyat ako sa puno ng palma para mahawakan ang mga kumpol ng bunga nito. Ang dibdib mo ay maging gaya nawa ng mga kumpol ng ubas, at ang hininga mo ay maging kasimbango ng mansanas. At ang bibig mo ay maging gaya ng pinakamagandang klase ng alak.
Humagod nawa ito ng swabe para sa sinta ko, at unti-unting dumampi sa mga labi ng natutulog. Ako ay sa sinta ko, at ako ang hinahanap-hanap niya. Halika, o sinta ko, pumunta tayo sa parang, magpahinga tayo sa mga halamang hena. Bumangon tayo ng maaga at magpunta sa mga ubasan para tingnan kung sumibol na ang punong ubas, kung namukadkad na ang mga bulaklak, kung namulaklak na ang mga puno ng granada. Doon ko ipapakita ang pagmamahal ko sa iyo. Nalalanghap na ang bango ng mga mandragoras. Nasa mga pintuan natin ang iba't ibang klase ng piling mga bunga. Ang mga bagong pitas at mga pinatuyo ay itinabi ko para sa iyo, o sinta ko.